Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Noon pa man ay may mga kaso na ng away pamilya na hindi dinadala sa husgado. Bagkus, sila-sila na mismo ang nagbibigay hustisya sa paniniwala nilang para sa kanila. Madalas itong mangyari sa Mindanao at sa mga nananampalataya sa relihiyong Muslim. Ito ang tinatawag nilang rido. Ang rido ay isang salitang ginagamit sa Mindanao na tumutukoy sa pag-aaway o alitan sa pagitan ng mga pamilya o angkan na karaniwang nauuwi sa karahasan, paghihiganti at matagal na sigalot. Ang ugat ng ganitong labanan ay maaaring lupa, politika, karangalan o kasaysayan ng pagkatodas ng isang miyembro ng pamilya na kailangang gantihan ayon sa tradisyong utang ng dugo. Isa sa mga pinakatanyag at pinakamabangis na rido sa Pilipinas ay ang rido sa pagitan ng mga pamilya Ampatuan at Mangudadatu sa Maguindanao. Ang alitang ito ay hindi lamang simpleng hidwaan ng pamilya, kundi naging simbolo ng marahas na politika sa Mindanao. Nagsimula ang alitan noong late 2000 nang magdesisyon si Ismael Toto Mangudadatu na tumakbo bilang gobernador ng Maguindanao, isang posisyon na hawak noon ng makapangyarihang Ampatuan Clan na pinamumunuan ni Andal Ampatuan Sr. Ang hakbang na ito ay itinuring ng mga Ampatuan bilang direktang hamon sa kanilang kapangyarihan at impluwensya sa rehiyon. Noong November 23, 2009, ipinadala ni Mangudadatu ang kanyang asawa, kamag-anak at ilang mamahayag upang isumite ang kanyang kandidatura sa Comelec sa bayan ng Shariff Aguak. Gayunpaman, habang kanilang tinatahak ang kalsada papunta sa Comelec, ay pinigilan sila ng mga armadong tauhan ng Ampatuan at malagim na tinodas ang 58 katao kabilang na ang mga babae at 32 mamahayag. Ang insidenteng ito ay nakilala bilang Maguindanao, ang pinakamalalang insidente ng political violence at pagtodas ng mga mamahayag sa kasaysayan ng bansa. Dahil sa matinding pambansa at international na pagkundina ay nagsagawa ng malawakang operasyon ng pamahalaan laban sa Ampatuan Clan. Nahuli sina Andal Ampatuan Sr. at ang kanyang anak na si Andal Jr. kasama ang iba pang kasabwat. Matapos ang mahigit 10 taong paglilitis noong December 2019 ay hinatulan sila ng korte ng reklusyon perpetua dahil sa kanilang nagawang krimen. Bagamat nananatili ang tensyon sa ilang bahagi ng Maguindanao, pero unti-unting bumaba ang antas ng karahasan sa rehiyon dahil sa tulong ng mga Peace Council, lokal na leader at mga programang pangkaunlaran ng pamahalaan ay kahit papano ay nabawasan ang mga ganitong uri ng pangyayari.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, gusto ko lamang itanong sa inyo kung makailang beses ka na ba nagkaroon ng eksperyensya sa pag-ibig, masaya man o malungkot, na mapahanggang ngayon ay patuloy mo pa ring naaalala.
Heto na ang channel na tiyak namang magugustuhan ninyo dahil sa ito'y nagsasalamin ng makaranasan at eksperyensya sa pag-ibig kung saan ang bawat kwento ay 100% totoo.
Ito ang mga kwento ni Eduardo, kaya kung gusto mong ibahagi ang iyong karanasan sa pag-ibig, ay isend lamang sa Facebook page na ito, kaya panoorin na.
I-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell.
Nasa ibaba ang link ng ating FB page at YouTube channel.
Maraming salamat po!
Balik tayo sa Historiador Filipino.
Ngayong buwan lang ng Oktubre ay napilitang rumisponde ang tropa ng pamahalaan sa Tipo-Tipo Basilan dahil sa may isa na namang rido na nangyari sa lugar kung saan pati mga sibilyan ay lumikas dahil sa tindi ng labanan ng dalawang pamilya. Tumagal ang bakbakan ng dalawang pamilya sa loob ng 2 araw at dahil sa pakikipag-ugnayan ng AFP at Council of Elders sa mga leaders ng MI ay napahupa na rin nila ang tensyon at ayon sa AFP ay tapos na raw ang nangyaring kaguluhan.
So talaga, sumunod naman po, talagang may tigil putukan na po ngayon.
Yeah, sa ngayon ho, kasi ongoing naman ang monitoring namin nandun yung provincial government negotiator, pati at the same time yung galing sa MILF. Do paminsan nung withdrawing process mga 30 minutes ago, meron pa, pero as of the moment wala. Pero agreed na na back to barrack.
Ang mga kasong ito ay naging paalala na ang rido ay hindi lamang pribadong away ng pamilya, kundi isang banta sa kapayapaan, hustisya at demokrasya. Ipinakita rin ito ang kahalagahan ng rule of law at transitional justice sa paghilom ng mga sugat ng karahasan sa Mindanao. Ikaw, sang-ayon ka ba sa tinatawag nilang utang ng dugo o pangil kontra sa pangil? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.